Okay mga best, dagdag kaalaman din lalo doon sa mga baguhan. Kapag kayo ay nagtanggal ng spark plug at ibabalik na ninyo, huwag agad nyong gagamitan ito ninyo para iwas loose thread ang inyong thread. Yan, kinakamay muna yan, oh. Kakamayin muna pagka nararamdaman na ninyong humihigpit na, saka ninyo gagamitan ito ng panghigpit niya, ha? Para hindi ma-loose thread. O yan, oh. At least sure na, oh, na nakapasok. At sa paghigpit naman, pag nailagay na ninyo yung spark plug, huwag yung masyadong mahigpit na mahigpit. Yung tama lang, kasi baka mamaya maputol o kaya ma-loose thread <laughs> nga lalo. Ayun, tama lang, yung ganito lang, o yung mild na mild lang. O yan, ganyan lang. Para kung sakaling magkalas uli, hindi masyadong mahihirapan. O, gano'n lang ang paghigpit ng spark plug. Okay, dagdag kaalaman ha, lalo doon sa mga baguhan. Okay, maraming maraming salamat sa suporta niyo sa akin. Thank you.